Hindi lang economic provisions ang gustong baguhin ni Senator Robin Padilla sa ating saligang batas. Isinusulong na rin niyang dagdagan ng mga senador at baguhin ang haba ng termino ng ilang opisyal. Hindi pabor dito ang ilang kapwa niya senador. May report si Mav Gonzales.
Presidential bicameral pa rin, pero dadagdagan yung Senado. Papalitan lang yung termino, dadagdagan lang yung termino, may re-election lang.
Ilan ito sa mga balak ng chairperson ng Senate Committee on Constitutional Amendments sa itinutulak niyang charter change sa Senado. Bukod sa national senators na pwedeng magkaroon ng dalawang sunod na termino na may tig-8 taon, gusto niya ring magkaroon ng 30 regional senators na pwede ang tatlong sunod na termino na may tig-4 na taon. Maliban dyan,
Gusto namin na sana yung presidente at vice president, hindi na tayo naghahalal ng hiwalay. Dapat lagi tayong maghahalal ng magkasama na talaga sila sa ticket.
pero hindi tulad ngayon na limitado lang sa isang termino, pwede silang tumakbo sa dalawang magkasunod na termino. Gayunman, hindi na 6, kundi 4 na taon na lang ang isang termino. Sa panukala, hindi na maaaring tumakbo sa ibang posisyon ang isang pangulo. Hanggang tatlong sunod na termino pa rin ang ibang local officials, pero may tiga-4 na taon na. Balak sana yung gawing epektibo sa mga mananalo sa 2028 elections. Pero para sa transition, hindi na pwedeng tumakbo bilang pangulo ang kasalukuyan at mga dating pangulo. Gayon din ang mga senador na nasa huli nilang termino at mga kongresistang nasa ikatlo na nilang termino.
Sinabi ko na kagad yun na lalapitan ko na yung mga dating PDP. Wala namang problema kay PRRD.
Pero ang kapartido ni Padilla na si Senador Bong Go, economic provisions lang ng saligang batas ang gustong baguhin.
Mga mahihirap po nating kababayan ang makikinabang. Kung politiko po, hindi po ako sangayon.
Napakababaw niya, walang binago except yung length of <laughs> time na mahalal ang mga politiko.
Mav Gonzales, nagbabalita para sa GMA Integrated News.